Grabe, lumabas na si Zaldy Co and he just dropped a bomb. Nilaglag na si B B M at Romualdez.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez.
Dahil lumiliit na ang mundo ni Zaldy Co, kailangan niyang umiwas at iiwas ang sarili.
Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat.
Mainit ang mga revelation niya. Tara, himayin natin.
Para sa bawat Pilipino, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five, pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Noon naniniwala pa ako sa kanila, pero ang hindi ko alam ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ngayon, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert or magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions to insert the one hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo, ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Pero may sagot agad ang Malacanang at sinabi ang lahat ng sinabi ni Zaldy Co ay pawang kasinungalingan.
Dahil lumiliit na ang mundo ni Zaldy Co, kailangan niyang umiwas at iiwas ang sarili at mag-name drop kahit walang katibayan at laway lang ang puhunan. Para masagip ang sarili sa paratang ng pagnanakaw sa kaban ng bayan at mapalitaw na siya ang biktima, siya ay magtatahi ng maling kwento, magtuturo ng iba, puwera ang sarili niya, kahit na ang ari-arian niya at ng kanyang pamilya ay nagsusumigaw ng ebidensya laban sa kanya. Lahat ng mga sinasabi ni Zaldy Co ay pawang mga imbento lamang, walang basihan, walang ebidensya. Pakatandaan natin, nagsimula ito sa sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA twenty twenty-five. Mahiya naman kayo. Bakit niya pasisimulan ang malalimang pag-iimbestiga? Mag-establish ng I C I, Independent Commission to Investigate the Anomalous Flood Control Projects and Other Infrastructure, kung ang Pangulo ay may kinalaman dito. Logic! Hindi ba dapat na iiwasan niya ang issue na ito kung siya mismo ang mapapasok? Ang investigasyon na sinimula ng Pangulo ay unti-unti nang nagbubunga. Malinaw na ang mga pangyayari. Papalapit na ng papalapit tayo sa katotohanan. Kaya't pinipilit ilihis upang makaiwas ang mga tunay na may sala sa katarungan.